Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video at meron na naman tayong gagawing isang aparato dito mga bro. Ayan. Bali ang naging problema daw nito mga bro ay nawawala daw yung kuryente, sabi ng may-ari kapag nasa tubig na. Mga 15 minutes o 20 minutes ay nawawala daw yung kanyang kuryente. Yun ang kanyang problema. So bali sabi ng may-ari mga bro ay kung daw, list muna natin to mga bro. Ito yung last na ginawa natin sa huling video natin dun sa paano maglagay ng platino sa ating aparato. Ayan na siya mga bro. Switch na lang yung kulang. Okay, pasensya na at meron tayong kunting patalastas dito sa isang kwa natin, aparato natin. So bali sabi ng may-ari mga bro, mga 15 minutes o 20 minutes nawawala na raw yung kuryente ng aparato niya. Ito. Ayan, kung ano daw yung maging kung mga bro, kung halimbawa may troubleshoot natin dito. Gusto rin daw mga bro ng may-ari na gawan daw natin ng panibagong bahay ito. Katulad nung ginawa natin dun sa unang ni-repair natin. Okay, so i-troubleshoot natin mga bro. Testingin muna natin kung talagang ano, kung ano yung dahilan na nawawala yung kanyang kuryente. Mga posibilidad mga bro na ano, dahilan kung bakit nawawala ang kuryente ng ating aparato kapag nasa tubig na. Pag medyo tumagal-tagal na mga 15 minutes o 20 minutes o sabihin na natin kalahating oras, yung mga posibilidad niya ay umiinit yung kanyang platino. Yan, parehas ang ano, nawawala na ang kuryente kapag umiinit na yung platino natin, bumabaga yung contact point natin, humihina yung kuryente. Isa yan sa mga dahilan. Pangalawa mga bro, yung condenser natin may leak na, leakage na. Ayan, tapos pangatlo, kung halimbawa kuan mga bro, nagpalit na kayo ng condenser tapos halimbawa na i-check nyo na rin itong kanyang ano, capacitor at ganun pa rin, nawawala pa rin yung kanyang kuryente. Ayan, ibig sabihin mga bro, umiinit tong platino. O di kaya kapag napalitan nyo naman na itong kanyang platino ay sariwain na mga bro yung kanyang problema. Pero okay pa naman mga bro, halatado pa namang good pa naman yung kanyang rewind mga bro. Sariwa pa naman yung kanyang magnetic wire. Okay, testingin natin. So bali ito yung kanyang positive. So ito yung kanyang switch. Ayan, kabit natin yung positive sa ating switch. Bali may nakaabang na tayong kwan dito mga bro, wire ng battery. So ito mga bro, galing dun sa 3SM na battery natin. Wala pa tayong battery na 12 in 12, kaya yun muna. Niremedyo na lang natin para hindi na tayo magbuhat-buhat. Ayan, kabit natin at titestingin natin.
Okay. So bali ang positive niya mga bro ay yung pangilalim na platino. Tapos yung unang dulo natin ng primary, tapos yung pangalawang dulo pumunta dun sa pangibabaw na platino natin. Okay. So testingin natin paandarin. Check natin. Kabit muna natin mga bro itong pa natin. Testingin natin kung may kuryente siya. Yan, connect natin. Okay. Susubukan natin mga bro kung may kuryente. So bali itong kon mga bro, yung rod niya nakakonect dun sa nakakoneksyon dito sa pang ilalim natin, no. Tinap nila dito, nakatap yung isang dulo ng kon natin, secondary natin. Ito naman yung isa. Ayan o, ayan. Ito nakakonect. Okay, subukan natin. Paandarin natin. Tingnan natin kung naka-align. Okay, naka-align naman siya. Okay, pindutin natin mga bro. So wala. Baka nag-loose. Ayan, subukan natin ikon. Sentro lang natin yung kanya contact point niya. Ayan. Subukan natin ngayon. Pindutin natin. Ayun. So spark natin doon kung ano, magkakaroon ng kuryente. So may kuryente naman siya mga bro. Ang problema, nawawala yung kuryente niya kapag 15 minutes o 20 minutes na nagpipindot ka na. Yan. So subukan natin ibabad-babad tapos check natin kung umiinit yung kanyang platino. Okay. So check natin. So medyo umiinit yung kanyang platino mga bro. Ayan. Subukan natin idiin ng kaunti. So check natin ngayon kung ano, kung may kuryente. Oh, malakas siya mga bro.
Oh. So check natin kung umiinit. Ay, umiinit mga bro. Oh. So check natin kung malulusaw niya itong ano. So nalulunag niya mga bro yung kuha natin, stick glue natin, oh. Oh. Nalulunag. Oh. Medyo umiinit siya kaya nawawala yung kanyang kuryente. Okay, so tanggalin muna natin sa battery at check natin yung condenser natin. Yan, tanggalin muna natin yan, battery natin. Paghiwalayin natin yung natin, contact point, ayan. So mukhang papalitan natin tong pang-ibabaw na platino natin mga bro, aluminum. So masyadong makapal. So kung mapapansin nyo dun sa contact point natin mga bro ay kwan siya. Ayan, bumabaga siya, umiitim oh. Ito sa kanyang paligid, umiinit. Yun yung kanyang problema kaya nawawala yung kanyang kuryente. Okay, check nga natin yung kwan natin, condenser natin. Ayan. Kuha natin yung kuha natin, tester natin. Okay. Nakasit tayo mga bro sa X1K. Check natin, dapat pipitik yan pag good. So umaangat siya mga bro. Oh. Check natin, tanggalin natin yung condenser natin at check natin, ihiwalay natin. So hindi naman siya gaanong kainitan mga bro yung ano niya, platino niya. Medyo hirap din siyang lusawin itong kuha natin, stick glue natin. Hindi naman tayo gaanong napapasok. Baka may leak tong kuha natin, condenser. So, check natin. Kailangan pumitik yung pointers natin. Ayan, pumitik naman. Ayun, okay. So check na natin dun yung kuha natin, mga capacitor natin. Baka capacitor naman.
Oy. Umangat siya oh. So hindi gaano nakikita. Yan, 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 ganyan. Yan, test natin. Pag-iwalay natin. So kita nyo mga bro, nakaangat. So dito pala sa mga kuha natin mga bro, ang problema sa capacitor. Tanggalin natin yung mga capacitor natin. Chichik natin isa-isa. So bali tinali-tali lang nila oh. Ayan. Check natin yung capacitor natin. Tanggalin muna natin. Okay, check natin. So tali muna natin. So check natin tong isa mga bro. Dapat pipitik yan. Tester natin. Wala, hindi pumitik yung isa. Testing natin dito sa isa. Ayan, pumitik. So baliktarin natin mga bro. Ito naman ngayon. Pumitik yung isa. So try natin dito sa kabila. Ayaw pumitik. Ah, ito pala ang problema mga bro, kaya ano. So baliktarin natin. Kailangan pipitik yan. Ah, ito mga bro yung problema. Itong isang capacitor natin patay. Ito. Okay, subukan natin ngayon. I-kuha natin. Kabit natin yung mga okay. Okay, subukan natin pagsamahin itong condenser natin. Kasi halimbawa mga bro, kapag walang condenser itong kuha natin na papaandarin natin, normal lang siya naiinit pero hindi naman siya ganong mainit. Yan. Pagsamahin natin itong kuha natin, condenser sa capacitor. Itong capacitor mga bro, i-connect lang natin dito sa positive at negative ng ating condenser. Okay. So, connect natin dito sa ating positive, yung condenser natin, positive ng condenser natin. Ayan. Tapos connect natin dun sa kuha natin dito. Sa pangibabaw natin, ito yung wire niya. Ayan o, ayan o. Ito, ito. Okay, connect natin. Temporary lang mga bro, saka na natin i-kuan. Pag talagang hindi na umiinit, saka natin ipipix. Yan. Para ano. So, i-align natin yung kuan natin, contact point. At kung medyo iinit pa rin, papalitan natin ng platino.
Okay. So testingin natin mga bro, kabit natin yung battery natin. Ito yung positive natin sa switch. Tapos ito yung negative natin. Ayan, ikabit na natin. Subukan natin ngayon. So hindi na mga bro, hindi na siya umiinit oh. So iangat natin ng kaunti, masyadong madiin. Yan, pag tilapia yun pag ganun. Okay naman na mga bro, oh. Hindi na gaano umiinit. So masyado pang madiin, halos kwan pa, pumuputok-putok pa. Ayan, testing. Yun. So try natin. Ayos. Subukan natin. Ayos na mga bro, hindi na gaano umiinit oh. So ang mangyayari dito ay babaguhin ko na lang yung bahay niya mga bro. So okay naman na. Ang nakita nating problema ay yung kanyang capacitor. Okay. So iayos ko na lang yan mga bro, at sabi ng may-ari, babaguhin ko na lang yung kanyang bahay at ganun sa ginawa natin dun sa una. Okay, ganun lang mag-troubleshoot mga bro kapag ano sa fish shocker, kapag nawawala ang kuryente kapag nasa tubig na.